Pahinga muna tayo.
What a beautiful place, guys. Very well kept, beautiful traditional Asian architecture with details everywhere. At makikita ng ating mga mata talaga yung ideal to take photos sa everywhere, like ng mga overseas worker dito, and ideal to uh, great place for picnic, uh, walking, exercising. Tapos andyan yung sports facilities. Sa ibabaw na pinakita natin sa ating first videos na dun po yung tennis and soccer and huge uh, skateboard park. At syempre, marami din mga verandas o benches. At napaka-safe ang lugar kasi nga ang ganda nito at so many hectares of park next to residential apartments dahil surrounding po nito ay puro apartments at napakaganda po talaga ng lugar. So, which is quite beautiful yung place po.
At the same time, meron po sila dito green health system. Napunta po tayo dito sa may Siyempre, mag-i-enjoy ka. Karaoke, I think okay lang din. So, hindi naman pinagbabawal. Doing makeup, eating. Hi guys, so nandito po tayo ngayon sa may Lingnan Garden. Pasok dito sa may Lai Chi Kok Park. Tingnan po natin yung loob nito. So opening hours daw from seven A M to eleven P M. Ako ng mga mag-stay. Ginagawang pahingahan. Pahingahan ng mga Indonesian. Ina-allowed na rin pala siya. Ganito. Pine tree. Nasa loob po tayo ng gubat. Yan, mayroong kaldero sa gitna ng kanilang pahingahan. Ito po yung Lingnan Garden. A lot of bonsai, oh. Tabi po. Yung mga bonsai, oh. Look. Full of flowers. Some of birds.
A place of solitude, loved green in the sky, walking meditations for the soul. Keep being your best each day and take a breath. Rest if necessary. Come back bigger and stronger. Do what makes you happy and be bold.
So, ito po ang Lingnan Park dito sa may Lai Chi Kok. So, pwedeng lumabas ng Lai Chi Kok, pwede ring lumabas ng Mei Po. Hindi na po siya katulad nung dati na pinagbabawal na magka-, mag-stay sa loob ng... Pero sa ngayon po is ino-occupied na po yan ng mga overseas worker dito guys. Like this one, yung area na to. So meron na nagmamayari, kanya-kanya ng nagmamayari. Eh, nag-swimming po tayo ngayong umaga dito sa Mei Po. At the same time ay dinanan po natin itong Lingnan uh, Garden. Greeny po siya kasi pag summer to, hindi ganito yung mga damo. So talagang nagiging dark color siya o brown color. So yan guys, sobra. Napuntahan na po natin ito ng maraming beses noon at ginagawa rin siyang uh, maganda sa mga photography, sa mga shoot nan guys. So ikutin lang natin ng one time tapos balik na po tayo sa ating home. Okay? So let's go. Plan of Lingnan Garden po. Ayan. Pinagbabawal din dito yung mga aso. Skateboarding, no lying on benches, no gambling, no cycling. So let's go. Chinese uh, traditional. Nananatili siya rito sa Lai Chi Kok Park. Nagawa na pong stayhan ng mga overseas worker dito sa paligid. So, gumagawa sila ng mga kaganapan nila every Sunday. Make up, picture taking. Maganda nga naman sa photography to guys. Init. Beautiful. Ayan o. Ha? May nagtitiktok. Gaganda nila.
So, ito po yung step na pwede po kayong maglakad dito ng walang tsinelas para ma-massage yung inyong paa. So, kanya-kanyang kuha. Ang ganda. Matingkad yung araw. At marami ding mga kaganapan dito sa may Lai Chi Kok Lingnan Garden Park dito sa may Lai Chi Kok. So, hmm. Ito yung makikita natin. So, hanggang dito lang tayo guys. Tapos, uwi na tayo. Tapos, nakabalik pa tayo dito. Ayan.
Nongkrong ngono kuwi mlaku-mlaku. Engko sing ning Disneyland ana sampah ngono.
At gutom na po ako. Lumiit na po yung ating tiyan. So, maraming kaganapan po dito, lalo na sa mga overseas worker.
So, dito na po tayo magtatapos sa Lingnan Garden. Thank you so much guys. At sana nag-enjoy po kayo sa ating ditong kaganapan, lalo na pag Sunday po. Ay, so, yun lang kasi pagkatapos nga ng ilang taon nating pagbisita dito, itong mga pagoda na house po dito ay ino-occupied na rin ng mga overseas workers po ay hindi na, so allowed na po. Kaya yun lang guys. Thank you so much for watching and yeah, see you soon. Goodbye guys. Thank you.